Wala pa? Tagal na naglilinis.
Ay, nalilinis?
Ano ito? Baba, ching ching. Ah. Sige lang. Sige lang.
Be, hingi ka pala ng tubig.
Bakit?
Pahingi ng tubig. Mamaya na pagkuha mo. Hingi ka ng tubig doon. Chicken in order ko sa
Magkano nagastos mo?
189.
189? Dalawa lang tayo?
Oo.
Ano binili mo?
Chicken mo.
Ba't 189 lang? Ano sa'yo?
Bakit? Dapat 200 plus.
<laughs> Mura naman.
Mix and ano lang sa akin. Burger, steak, saka ano, fries.
Busog ka ba niyan?
Pwede na yan.
Ulit na to. Sabi ko, linisin to eh.
Nakakatawa yung ano. Kaya lang baka maano na kasi limitado lang ano
Saan limitado?
data.
Ha? And then, anong drinks kinuha mo?